Good day, mga ka-sports natin dyan. Brooke Van Sickle, bagong Darna sa loob ng court at sa PVL ayon to sa kanyang mga tagahanga. Kapansin-pansin na minsan pa lang naglaro itong si Brooke Van Sickle, nasungkit niya agad ang MVP Award. Kung kaya maraming nagsasabi na talagang palaban daw ang nasabi nating na si Brooke Van Sickle sa loob ng court, kung kaya karapat dapat nga na siya ang hiranging MVP. Marami pa nga ang nagsasabi na di umano ito na ang bagong Darna sa loob ng court. Paano na si Sisi Rondina at si Jema Galanza? Papayag naman kaya ang kani-kanilang fans dahil nga nagsasabi na si Brooke Van Sickle na daw ang tatapos nga sa pagre-reyna ng ating Sisi Rondina at Jema Galanza? Alamin natin ang buong kwento. Pero bago ang lahat, kung ngayon ka palang napadpad sa aking YouTube channel, huwag niyo namang kalimutan na i-like, i-share ang ating videos at mag-subscribe. I-click ang ating notification bell para lagi kang updated sa lahat ng issues sa volleyball.
Stars, I'm a fool for your love.
Brooke Van Sickle ang bagong Darna nga sa PVL. Kapapasok niya pa lang sa Petro Gazz Angels ay nagparamdam na agad ito at nagpakita na nga ng kanyang bangis sa loob ng court. Matapos nga ng unang games ay natalo nga sila ng nasabi nating Chery Tiggo dahil wala pa nga si Brooke Van Sickle. Hindi pa siya noon pumasok. Subalit nang pumasok na nga itong si Sickle ay talagang kinarni niya ang kanilang mga nakaharap. Kung kaya nga nakamit niya agad ang MVP Award at nag-champion pa sila at nakakuha pa nga siya na Best Spiker Award. Grabe rin talaga ang paramdam ngayon ni Brooke Van Sickle sapagkat nga ito ang kauna-unahan niyang game dito nga sa Pilipinas, subalit nasungkit niya agad ang nasabi nating pagiging champion. Nagkaroon pa siya ng dalawang special award. Marami ngang nagsasabi na mga fans nga ng Petro Gazz Angels, nasa kanila na daw ang tunay na Darna sapagkat nga nang ito ay pumasok na, lahat ng kanilang mga nakatunggali ay pinabagsak nga ng Angels. Makikita kasi natin na malakas naman ang Cignal pero tinalo nila ito. Maging ang kupunan nga ni Aby Maraño na may mga veterana na rin ay napataob niya. Ibig sabihin talagang malakas ngayon ang Petro Gazz, lalo higit papasok na nga Itong si MJ Phillips na makakatulong nga ni Brooke Van Sickle. Marami rin nagsasabi na ito na daw ang tatapos daw sa pagiging Darna ni Jema Galanza at ni Sisi Rondina. Ano sa tingin nyo, mga ka-sports natin dyan? Kayang-kaya na bang makipagsabayan ni Brooke Van Sickle kay Sisi Rondina at Jema Galanza? At ayon pa sa interview, wala raw kinakatakutan itong si Sickle. Kung kaya talagang makikipagbardagulan daw di umano ito sa paparating na PVL. At siya na ba talaga ang tunay na Darna? Ano sa tingin nyo? Payag na ba kayo na si Brooke Van Sickle na ang bagong Darna nga sa PVL? Kung sa tingin nyo ay mas aangat nga itong si Brooke Van Sickle sa paparating na PVL at kayang-kaya niya nang patiklupin si Jema Galanza at si Sisi Rondina, comment naman kayo dyan sa baba. At manatili kayong nakatutok sa ating YouTube channel sapagkat madalas nga tayong mag-a-update ng kanilang mga games. Kahit ano pang hinihintay nyo, mag-subscribe na kayo. Yan muna ang pinaka-latest natin sa mundo ng volleyball. At para hindi ka mahuli sa lahat ng issue pagdating sa volleyball, subscribe na. Thank you so much. God bless.